Karingawog.
Kadayag, kadayag trabaho ba?
Kuan si kuan oh. Hmm? Kilawon. Da! Bulo, balas. <laughs> Kanuping oh. Oh, balas. Maday. Ay, <laughs> duan kali ang pukot.
Dahil kay daghang kay kuan, basiko.
Hmm.
Lamang basiko. Dagat na ka.
Na. Paniudto na to ron. Oh, ay, sure na kay mong bahaw oh. Hmm? Bahaw dia. Bayatong ko ano, Bisaya nga guso. Ah. Guso Bisaya nga tuting oh. Nakuha pa mig tuyom. Pila pila ra pa ni kabuok. Petuyom.
Ano ba?
Hmm. Gamay ra kay nakuha ang tuyom mo ron kay hmm, grabe ka balod. Bisan ganig diri ang dapli no. Oh. Balod kayo. Ay kasagara kuha sa pukot mo katuting oh kining sagbuta. Nagtubol-tubol. Hmm.
Mo na ampay sa mga manak nagatay.
<laughs> Happy burrito sa ko no, mukutay. Nilahi ni sila kuan, napay ko no, kini samo ni siya. Samo. Ay hinloon. Ay ko no. Okay. Hmm. Oh, so ay samo ang katuting. So, nog samo.
Kita sa mo anak.
<laughs> No, tubol-tubol. Rasihan ba pud gamay. Grabe, grabe kay balod ay. Ta. Haguros. Ah, man kuan diha. Ah. Ay lahing kuan sa mangrove mga katuting oh. Bon sang sang kasi pangalan kani. Ah, Fishing Village. <laughs> Ay nindot drawing dire oh.
Ay, gwapo. Ah.
Ta, grabe sagbot mga katuting oh. Oh.
Tagam.
<laughs> To.
Grabe, sagbot ni.
Hindi na, punog bala.
T-shirt.
Shirt. <laughs> Mada ay. Pada nakuha na tong kuno. Uling na. Ay nga baliungan diri pod ngani oh. Ah, sugba ta, sugod. Oh. Mao naman ni.